Basta Igorot, cowboy! Ngayong Strawberry Festival, muli nilang ipapamalas ang pagiging cowboy ng mga Igorot sa pamamagitan ng Dongba ni Kavajo.
Ang Dongba ni Kavajo o horse racing sa Ingles ay isa sa mga inaabangan ng mga horse riders at tagapanood tuwing Strawberry Festival.
Kaya may ganito tayong laro kasi yung culture natin. Kasi yung kauna-unahang mga ninuno natin, ito ang pinaka-service nila noon, kabayo.
Dagdag naman ni Harley, marami pa rin ang mga may alagang kabayo dito sa La Trinidad. May mga iba't ibang kasabik-sabik na paligsahan. Kabilang na dito ang ladies category, Igorot Horse Race, at marami pang iba. Hindi lang ang mga kabayo ang matitikas, kundi pati na rin ang mga 60 years old pataas na riders na sumabak sa Pioneers Race. Bida naman ang iba't ibang samahan ng mga horse riders sa mga karera. Nandyan ang D-Valley Riders Association, Mount Yangbew Riders Association, Wright Park Pony Boys, at Camp John Hay Riders Association. Ayon naman sa Young Lady Rider na si Giselle, talagang inaabangan nila ito dahil paminsan-minsan lamang sila nagtitipon at isa ito sa ipinagmamalaki nila bilang mga kabalyero. Bago ituloy ang kasiyahan, salo-salong kumain ang lahat, habang may mga nag-i-intermission ng mga country songs.
Demaki naman ang pamamaraan ng transportasyon ngayon, hindi pa rin makakalimutan ang mga kabayong minsan ay nagsilbing parte ng buhay dito sa bulubundukin ng Cordillera. Sa ngalan ni Jimmy Balingan, ako si Pichi Clarice Tilay para sa Herald Balita.